Ito mga idol, panoodin natin kung anong gagawin nitong mga to. Mga Indiano na, mga Indiano to ulit to mga to mga idol oh. Simento. Nagkuhan sila ng simento. Pero bago nila nilagyan mga idol, pinakupakuan muna nila o nilagyan muna nila ng pako. Ano kayang kalalabasan ng gagawin nito mga to? Para lang nagkukuan, no? Papalitado. Oh, may, may, may hugis oh. Ano yan, kalabaw? Galing oh. Kinuhan muna nila ng bagong halong simento, tapos sa kanila dinikitan ng ano yan, buhangin yata oh. Tapos kinuha na uli ng simento uli, pinatungan uli ng bagong halo. Tapos ano naman tong kinukuha nila na to? Oh. Tapal, tapal, sinapal-tapal lang nila mga idol oh. Parang gumawa rin, kalabaw ba yan oh? Oh, may buntot pa oh. Galing din gumawa to mga to mga idol oh. Oh. Karoon na ng hugis. Galing oh, nilagyan pa ng bato design. Eh, pinakatiyan. Ito ang talent talaga mga idol. Ito, mahirap din magaganyan. Kala mo madali lang tignan yan, pero mahirap din yan. Oh, tapos nilagyan nila ng kwan oh. Oh, nilagyan pa nila ng singsing ilong. Kalabaw nga yata to. Galing gumawa mga idol, oh, mga Indiano to mga to eh oh. Ayun, pagkagaling oh. Ganda. Ano, ganda ng kinalabasan mga idol oh. Oh. Di pa pala tapos yun, pipinising pa nila. Papakinisin pa. Oh. Pinaka-design ng pader oh. Galing. Ayun oh. Ah, pinturahan pa pala yun. Ano, ang ganda ng pagkadali nila mga idol ah. Oh. Eh, hindi rin basta-basta yung gantong mga talent. Diba? Magaling din oh.
Oh. Iba, iba-ibang pin, ko na lang pintura para magmukhang kwan talaga, totoo. Ang galing no mga idol oh. Wow, nilagyan pa ng singsing. Oh, pati, pati ilong may singsing. Pwede. Galing oh, ganda oh. Oh, nilagyan pa nila ng kwintas. Magagaling din to mga to. Merong pang bill. Oh, ganda oh. Ganda ng pagkadali mga lods oh. San ka pa?